Hi guys! For today's video is andini tayo sa ating kulungan ng manok at ipapasilip ko sa inyo yung ating mga sisiw. So bale guys is meron akong hawak isa dahil nakawala. So una ilagay ko muna dito. So ayan. So bale guys, pasilip ko sa inyo guys yung second batch ng mga sisiw natin. Ayan. Ayan. Chika, chika, chik! Chika, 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 chik! Chika, chika, chik! So, ayan guys, kung nakita nyo. So, bali po, yun yung ating mga second batch ng mga sisiw. So, pakita ko din sa inyo yung mga unang batch natin ng ating sisiw. So, bali, hindi na ako papasok gawa is ay pakita ko sa inyo. So, ayan na sila guys. Ayan na. Ayan. Nakaabang sa ating pagpasok. Tapos, may ilang piraso doon. At merong isang nakakulong gawa nga eh. Sobrang tapang niya guys. So, saglit lang. So, bali papasok pala <laughs> ako. Nagbago ang isip ko guys. Ayan. Chika, chika, chik! Chika, chika, chik! Ayan. So, bali is andito na tayo sa ating, so, upo ako din eh guys. Ayan. So, ayan. Pakita nyo ito. Ito guys is, ayan. Matapang kasi yan. So, bali yan po is yung ating panabong na sisiw. Tapos ito guys, ayan. Ayan, may banding na po. May wing band na po siya guys. Ayan, kita ko, liit. Ayan. So, hinahalo lang natin dito guys sa ating mga sisiw na pangkatay. So, bale, pakita ko din sa inyo yung mga nauna nating palampisa nito. Ayan. Ito. So, ayan, ganito na siya kalaki guys yung ating tawag din eh. Yung ating Shamo na chicken. So, ayan guys. So, ang nanay niya is Shamo na cross ng Hubbard. Tapos, yung tatay niya is yung panabong na manok. Kaya ganyan ang kulay na lumabas. Pero yung itsura niya ay talagang Shamo na Shamo. Tapos, yung paa niya is kulay yellow. Is lumalabas sa kulay na Hubbard yung ano niya, yung nanay. Yung nanay na, ibali yung lola niya. Ayan. So, ang laki nga niya guys. Parang nasa, ayan, 250 grams na. Ayan. So, bali madami tayong mga sisiw diyan. Ayan.
Chika, chika, chik! Ayan. So, bali nilipat na natin dito guys dahil nga yung kulungan nila is sobrang sikip. At nagpapalit na ng balahibo, eh, mainit na nga sa katawan. So, bali, ayan. So, bali, andito na sila guys. Ayan, ang cute nila tingnan dahil andito na sila sa maluag, sa maalwan. So, ayan. So, bali, sinarado na natin dyan para kahit pa paano is relax lang sila diyan. At, ayan, mahangin. Ayan, nandun naman yung iba sa ibang sulok. Ayan, sa gilid-gilid. Chika-chik! So, bali, nasa 30 plus mahigit sila dito guys. So, yun lang guys for today's video. Tapos mamaya ipasilip ko naman yung sa inyo yung huling pisa nating sisiw. Nasa 20 plus din yun. Yung sinalang natin nung nakaraan. Yung pinagkukuha natin sa mga inahin na ating pinapalimliman. Ayan. Kasi yung ating kinukuha sa ating mga inahin na nilagay natin sa incubator. Kasi nga sobrang dami ng mga itlog. Tapos sabay-sabay na nangitlog sa isang pugad. So, kinuha natin para sigurado mapisa. Ayan nga at napisa na ngayon at papasilip ko sa inyo mamaya guys. So, ayan lang guys for today's video. Babush!